Hello guys! Good morning! So ayan, kasama ko ngayon ang aking alagang si Naruto. Hello Naruto! Takot sa tubig. Kaya niya paliliguan ko siya. So ayan guys, andito ako ngayon sa magandang magandang ilog. So ayan. Kahit saan dyan, pwedeng maligo. O, di ba? Ang ganda. Dahil nagpaparamdam na ang summer, so yan. Dito maganda pumunta, mag-picnic, magbabad sa ilog. So yan. Kung nalalayuan kayo dito, meron namang malapit doon sa baba. Eh dahil nandito kami ngayon sa kaingin namin, so sa niyugan, at nagkukopra kami, so nagsaglit na kami dito sa ilog para mag-ulabas at manguha ng pangulam. Kasi yung ulam namin, konti lang. Piniritong tuyo lang yung baon namin. Saka itlog at sardinas na pinagsama. So, ayan. Si Mister, nanguhuli siya ng hipon. Hindi naman kasi ako nakain ng hipon kasi allergy ako sa mga seafood. Kaya baliwala sa akin ang hipon. Ang kinakain ko lang isda at ulabas. Pero pag hipon na pag-uusapan, never mo ako mapakain yan. Ako rin kasi ang magdudusa kasi pa ako nagpilit kumain. Nasaktan ako ng tiyan, kakatingin ako. So talagang may allergy ako. Kaya sabi nila masarap. Oo, masundo na tayo, masarap yung hipon. Eh, bawal naman sa akin kaya hindi ako kumakain ng hipon. Parang ang sarap-sarap magtabsong sa ilog. Kaso hindi ako makapagtabsong kasi wala akong dalang extra damit. Ay, isa pa, bawal din ako humubad sa tubig. Kailangan pag naligo ako, madalian lang din. Kasi pag nagbabad ako sa ilog, yung buong katawan ko, lumalabas yung mga pantal. Kaya ang daming bawal sa akin. Ayan. Wala tayong magawa, bawal eh. Pilitin naman natin kumain. Ay, ako pa rin magdudusa, kaya nagtitiis lang ako. Huwag ko kainin yung mga bawal. Si Mister hindi bawal sa hipon, kaso nga lang, ako bawal. Anak ko bawal din. Kaya siya, bihira lang siya makakain ng hipon. Ayan guys, thank you for watching! Bye!